Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel at another yummy recipe na naman tayo today. Panlasang Pinoy, pagkaing Pinoy, ang paboritong pinakbet. I love it at ang the best nito, ang mga gulay ay mula sa aking garden dito sa France. Ang saya talaga na kahit andito sa ibang bansa ay makapagluto ng pinakbet at the best ay galing lahat ang mga gulay sa garden. First ay maghanda tayo ng lutuan at sa ating lutuan ay maglalagay tayo ng around 8 tablespoons na oil or kung gusto nyo dagdagan, pwedeng pwede. And then 1 large na onion at galing din ito sa aking garden, di ba? Ang saya-saya na no need na bumili ng sibuyas at preskong presko at organic na organic talaga. After nito ay ang ating garlic naman na 5 cloves yan siya na maliliit na klase na nakaslice ng maliliit. At for your information ay galing din sa aking garden dito sa Pransya. Itong sibuyas at saka garlic ay talagang partner na partner yan sa paggisa para sa ating pinakbet. And then isunod natin ang kamatis na gamit ko cherry tomatoes na galing din sa aking garden. Ayan. At maglalagay tayo ng konti lang na karne ng baboy, around 250 grams. Pwede karne ng manok, pwede isda, or pwede seafoods, depende sa inyo. Pero para sa akin, karne ng baboy na konti lang talaga yung ilalagay natin. Diba? So ayan. Maglalagay din tayo ng pamintang durog, around 1 teaspoon. Kung hindi nyo gusto lagyan, pwedeng pwede na hindi din. And then, after sa paminta, ay maglalagay na din ako dito ng soy sauce. Around 2 tablespoons na soy sauce. Tapos mamaya, pag nalagay na natin yung mga gulay, ay magdagdag tayo para sa panlasa. Depende sa panlasa ninyo na kulang sa timpla. And then, pag ganito na ay pwedeng-pwede na natin ihanda ang mga gulay para sa ating pinakbet recipe for today. Ayan. First ay ang ating squash, kalabasa or tawag sa Germany na Kürbis. At the best talaga ay galing ito sa aking garden dito sa France, diba? Ang saya-saya na makapag-harvest. After niyan, itong sitaw. Pwede din yung beans or anong beans meron kayo dyan, snow peas, green peas, pwedeng pwede. Pero ito ay galing sa aking garden. Diba? Ang saya talaga na makapag-harvest ka, tapos makapagluto. Wow na wow talaga.
And then after ay ang ating talong. Tapos may okra na dyan na red na klase ng okra. Sa makikita ninyo, medyo maliit na talong kasi galing yan sa aking garden. Nagkuha ako ng konti lang tapos nilagay ko dito sa pinakbet. After nito ay ang sayote. Isang sayote na the best ay galing din sa aking garden. Diba? Ang saya-saya. Tapos dito nakita ko na kulang na yung soy sauce. Kaya nagdagdag ako depende sa inyong panlasa. Of course, maganda din yung may oyster sauce pero wala akong makita. Kaya ito na lang soy sauce. And then yung ating ampalaya. Ang ampalaya ay unang-una talagang tinatanim ko yan dito sa aking garden sa France. Starting pa noong 2015, nagtatanim na talaga ako ng ampalaya kasi I love it. At ngayon, pag summertime ay talagang napakaswerte na makapag-harvest ng mga gulay. Parang bahay kubo lang talaga dito sa France. And then, maglalagay ako ng Knorr powder or yung Magic Sarap or kahit anong klaseng seasoning meron kayo. Pero hindi lang yung marami. Around 1/2 teaspoon lang na medyo magbibigay ng lasa. Add if needed kung kinakailangan talaga. And then takpan natin. And then mag-aantay tayo ng around 3 to 5 minutes and then i-check ulit natin. Wow! Di ba? Looks so, so yummy na ang ating pinakbet. At this time ay maglalagay ako ng shrimp. Pwedeng pwede wala talaga. Pero para sa akin, dagdag decorations, dagdag ganda sa ating pinakbet ay maglalagay ako ng konti lang na shrimp. Diba? Yan. Itong shrimp na ito ay hinalf cook ko na at sa last ko na talaga ilalagay. Wow na wow! At dagdag talaga sa kagandahan ng mga gulay. Ang saya ko talaga na nakapagluto ng pinakbet at ang mga gulay ay mula sa aking garden dito sa France. I love it talaga na may konting shrimp na ilalagay natin. And then dahan-dahan natin na i-mix para mag-combine yung lasa talaga. At again, add if needed kung may kulang na mga soy sauce or seasoning. Ayan, lutong-luto na ang pinakbet at ito ay half-cook siya na pagkaluto. Hindi ko gusto yung overcook, kaya ready na at tapos na ang pinakbet recipe for today. Hope you like this. Thank you very much sa panonood ng aming video. At huwag naman kalimutang i-like, share at subscribe ang aming channel. God bless us all.